You gotta focus on yourself, on your faith.
Hello at welcome back sa aking channel. Si Gabby Concepcion ay kamakailan lamang nagbahagi ng isang nakakatunaw na sandali kasama ang kanyang anak na si K C Concepcion. Sa isang video na ibinahagi ni Gabby sa kanyang I G channel, makikita ang mag-amang magkayakap sa loob ng isang restaurant. Sa video, masasabi mo talaga na ang aktor at ang kanyang anak ay lubos na mahal na mahal ang isa't isa. Ang isa pa sa tunay na pagkakaantig sa puso ay ng marami ay nang mabasa ang caption na iniwan ni Gabby sa kanyang post. Ipinahayag niya ang kanyang pagmamahal kay K C nang sabihin, "I love you, my eldest baby." Isang simpleng pahayag na pagmamahal ng isang ama sa kanyang anak. Napakagandang halimbawa ito ng magandang relasyon ng magulang at anak. Ang pagmamahal at suporta ng magulang ay mahalaga para sa anumang anak at ito'y nadama sa simpleng yakap at mensahe ng pagmamahal ni Gabby kay K C. Sa kabila ng kanilang busy na schedule at kanya-kanyang karera, nagawa pa rin nilang maglaan ng oras para sa isa't isa. Ipinapakita nito ang halaga ng pamilya at pagmamahalan na hindi nagmamaliw sa kabila ng paglipas ng panahon. Ang video na ito ay isang inspirasyon para sa lahat na iparating ang pagmamahal sa mga pamilya nila at itaguyod ang magandang ugnayan sa pagitan ng mga magulang at anak. Kung nagustuhan niyo ang video ito ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan.